January.
<laughs> Para hindi na matuloy.
Ha? Bago mo i-post yan, pumunta mo na dyan, ha? Ano ba nagbalag? Yung kung pinapatay ang ilaw na yan? Paggabi?
Hindi.
Bakit?
Oh, sanay ako may ilaw eh.
Ah, pagtulog ka, buhay ang ilaw na yan?
Hindi ako nag, ano, ng ilaw. Buhay yan. Bakit ikaw? Ayaw mo nang may ilaw?
Ayaw ko, bakit?
Ako, sanay ako may ilaw.
Ba't may ilaw pa? May ilaw mo sa labas.
Wala, madilim dito sa room ko pagka hindi yan ilawan.
Diba? Wala na bintana eh.
Hmm?
Wala na nga bintana yan.
Ano?
Wala bintana.
Ha?
Wala pong bintana yan ng kwarto mo.
Dati meron tong bintana malaki. Kaya lang nung nabili yung dito sa katabi, nagpatayo ng bahay. Dikit dito yung ano nila, yung pader. So, sinarado na lang yung bintana ko. Wala na akong bintana. Pinto na lang. Kaya medyo mainit dito sa kwarto ko.
Bakit tayo mo ilagay ang bintana?
May bintana nga to dati. Kaya lang, sinarado dahil may nabili na yung katabi na lote. May bahay na diyan. Paupahan.
O kahit na. Sa kabila.
Wala. Itong kwarto ko na to, kusina na ang katabi dito sa may pinto.
Ito, ito.
Kusina na yan eh.
Oh. Ay, parang
Eh, nakarating ka naman din dito, di ba? Nakita mo naman.
Parang nasa kulungan kay. Walang bintana.
Pero may pinto. Pagka-araw naman, binubuksan ko yung pinto. Pasok naman din yung hangin.
Mm.
Sanay na rin ako dito. Sila hindi sanay dito. Init na init sila pag napapasok dito sa kwarto ko. Pero ako sanay na. Ang lamig nga.
Ah.
Kagaya ngayon, malamig.
Ay, sana pumunta dyan eh.
<sighs> Jesus.
Sana ako pumunta dyan eh. Kumanda sana.
Ganun lang tong bahay namin.
Sana pumunta, sana pupunta ka dyan, maganda na yan. Sabi ko,
Wala. Ganyan na lang yan. Ang importante may tirahan.
kaya kaya mo yan. Laki ng kita mo eh. Ikaw pa.
Wala kang trabaho eh.
Wala nga. Sa Facebook, sa TikTok, makita ka naman.
Wala pa. <laughs> Kaya-start ko lang sa ano, hindi ko nga alam kung kikita ba dun. Sabi nga ng mother ko, uh,